Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Naglabas ng statement itong PDEA bilang sagot sa sinabi ni Pangulong Digong na umano'y itong si Pangulong Marcos ay kasama sa listahan ng mga narco politics, mga kababayan po natin. Anyway, bago natin basahin itong naging pahayag ng PDEA, ay pakinggan muna natin ha, i-refresh muna natin ang naging pahayag ni Pangulong Digong sa nangyaring forum sa Hakbang ng Maisug sa Davao City kahapon po or kagabi yan, mga kababayan po natin.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo. The Armed Forces of the Philippines, alam ninyo. May drug addict tayo na presidente, puta. Ayun ang, bakit ako nagkaroon ng kaso ng ICC. Wala na ako sa pwesto. Baka kasali ka pa. Now, Mr. President, pinilit ninyo kami. Kayo yung nag-ano, sa Bisaya, kinikitoy mo yung Pilipino. You are testing the waters, not even. You are pushing to the limits ang pasensya ng Pilipino. Huwag na huwag mong gawin yan. Huwag mong gawin yan, huwag mong ituloy yan, kaya magkagulo. Pag hindi namin napilitan kayo sa mga rallies, sa aming mga boses, ang sentimento namin, ako'y sinasabi ko sa military, nag-hemorrhage ang bayan, gastos dito ng gastos doon. Tapos kung mag-speech, ang pinag-usapan ang ng pobreng Pilipino. Gastos dito, gastos doon. Mga military, maawa kayo sa bayan. Pag hindi namin kaya, gawin na ninyo. Gawin ninyo, kawawa ang Pilipinas. Alam mo, presidente, tapos mag-parliament, tumatakbo ng assemblyman o congressman niya si Sandro. Tapos ipasok nila sa assembly, gawain nilang prime minister. Yan nga ang sakit ng Pilipino. You want to perpetuate yourself in power at the expense ng buhay ng bayan. Mabuti sana kung bright kayo. Eh kung drug addict ka lang naman at may asawa kang hungry for power, tapos may isa itong taga Leyte, gusto siyang mag-prime minister at gawin niya itong "Bongbong, diyan ka lang, ako ang bahala. Ceremonial president ka na lang. Ako na ang magpatakbo ng bayan sa parliament." Yan ang plano nila. Yan ang hindi talaga matanggap natin. Kalokohan niyang putang ina. Huwag kayong... Alam mo, bakit ako makipag-away ng presidente? Eh, marami siyang sundalo. Eh, kaya natin, kayong pumalag, kayong... Pero there is always a time for everything. May panahon na ikaw ay sikat. Sa ayaw mo at sa hindi, may panahon ka talagang bababa dyan sa Malacanang. Gaano katagal ka man to hang on to the power, that is for God to decide for the nation. Kami, patayin ninyo, wala na akong silbi. Tapos na ako, naging presidente na ako. Nakatikim na ako ng pag-upo ng silya dyan sa Malacanang. Sinabi ko lang, huwag ninyong kalimutan, Mr. President, ang delikadesa. Mahirap yan. The Constitution, I am calling now the Armed Forces and the PNP. Protect the Constitution. Trabaho ninyo yan. Huwag ninyong kalimutan. Kami, inyong dapat, you should worry about the nation, the millions of Filipinos.
At yun nga po mga kababayan po natin, narinig nyo, napanood nyo, ang napaka-emosyonal at galit na galit na nagpahayag na si Pangulong Digong na umano itong si Pangulong Marcos ay kasangkot sa gumagamit ng illegal na droga sa ating bansa. At ang pahayag ng PDEA, mga kababayan po natin, ay dinideny umano nila na itong si Pangulong Marcos ay nasa listahan ng mga taong nakalink na gumagamit ng illegal na droga, contrary to the accusations of former President Rodrigo Duterte. Based on all foregoing fact that the PDEA assert that the President Marcos Jr. is not and was never in its watch list. The PDEA said in the statement contradicting Duterte, who is claimed that agency show his evidence showing Marcos' name in the supposed drug list. Duterte said that all alleged evidence was shown on him when he was mayor of Davao. Based on records, the PDEA said that the agency was activated on July 30, 2002, when it was established its National Drug Information System, or NDIS, which served as an intelligence database of all drug personalities that is responsible for gathering inputs from law enforcement and intelligence counterparts. The PDEA also emphasized that President Marcos was never included. So hindi umano included itong si Pangulong Marcos sa kanilang system na tinawag nila na NDIS since the time it was created on 2002. And up to the present, umano ay hindi kasama itong si Pangulong Marcos at kahit pa sa umano'y administrasyon ni dating Pangulong Digong. So yun po ang official na naging pahayag ng PDEA, mga kababayan po natin. Actually, dahil hawak na nila itong ating buong gobyerno, siyempre, kahit anong ahensya ng gobyerno, pwede nilang baguhin yan. Lalo na si Pangulong Marcos ang chief executive ng ating bansa. So, pwede niyang baguhin yan. Pwede sila gumawa ng hokus-pokus, mikos-mikos, ika nga, mga kababayan po natin. So, ang challenge ngayon ay napupunta naman sa kay Pangulong Digong. Kung paano niya patunayan ang kanyang claim. Kasi kung tutuusin, mga kababayan po natin, makakasuhan si Pangulong Digong sa kanyang sinabi dahil ito ay talagang libelous. Ito ay panirang puri po ang sinabi ni Pangulong Digong. So ang tanong, paano niya ito mapapatunayan? At alam po natin, itong si Pangulong Digong ay hindi ito nagsasalita kung wala itong backup. Kung hindi niya mapapatunayan, mga kababayan po natin. Kung wala itong hawak na ebidensya. Ito na kaya ang sinasabi nilang video ng pulburon. Posible kaya may hawak itong si Pangulong Digong. Yan po ay isa sa ating katanungan na hindi natin alam kung masasagot o hindi at kung paano patunayan ni Pangulong Digong na itong si Pangulong Marcos nga ay sangkot sa illegal na droga, mga kababayan po natin. Anyway, ang opinion ng ating kababayan, siyempre hati yan. Ang nagki-claim na talagang sangkot umano sa pulburon itong si Pangulong Marcos ay natuwa dahil kumbaga mismo galing sa dating Pangulo ang nagsalita, nagbingo sila umano, mga kababayan po natin. Pero siyempre sa sumusuporta as a whole na unity team, ibig sabihin, eh, nalungkot sila dahil ito na, parang kumpirmado na na wala ng unity team dahil sinabi na mismo ng ama ng ating Vice Presidente na miyembro naman ng unity team na sangkot nga itong si Pangulong Digong. So mukhang challenge din ito kasi napagitnaan, ano, mga kababayan po natin, itong si Vice President Sara. So ano nga ba ang kanyang magiging decision? Mananatili ba ito sa unity team o tiwalag na? Dahil ang kanyang ama ay inakusahan nga ang Pangulo ng ating bansa, which is ang kanyang boss niya kasi unang-una nasa kabinete siya ni Pangulong Marcos, mga kababayan po natin. So antayin natin kung ano po ang magiging outcome po nito. Kasi ito, hindi lang ito isang ordinaryong pasabog, mga kababayan po natin. Ito ay napakalaking pasabog na posibleng maapektuhan ang ekonomiya ng ating bansa, posibleng manghihina itong si Pangulong Marcos, o posibleng I-deny niya lang o i-disregard niya na lang itong mga allegation at ang posibleng sasagot ay itong si Speaker o itong nasa PCO or Presidential Communication Office, mga kababayan po natin. Sa ngayon, malinaw na sinabi ng PDEA na hindi kasama sa listahan ng mga narcoles itong si Pangulong Marcos. At antayin po natin itong ebidensya naman na ilalabas ni Pangulong Digong. So, yan muna yung ating update, mga kababayan po natin. Ano po ang inyong komento, opinion patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan, mga kababayan po natin. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.